Ayun, good morning po mga kaharabas. Isang mapagpalang araw na naman po ay pagpatuloy naman po namin yung aming pagbibilad na hindi po nayari kahapon. Kaya lang po pag ano ko dito mga kaharabas ay nagkukuntuhan ng aking mga kasamaan. Ano kaya yung mga kinukuntuhan nila?
Pangatlong gabi mga karabas, magawin ako, baka ako, ako nadali. Nung isang gabi si Pings J, mm, kagabi si Coach, sabi, mm, bukas sabi.
Bakit?
Oh, ano Pings na?
Totoo ngayon? Mga parang ano siguro, ala, ala, parang
Uh,
Ba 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 bakit?
alas tres ata.
Bakit kaya?
ayun, eh, pangatlong gabi siguro ako naman madali. Mawin na ako maya. Ako. Ako na.
Sabi ko, kung mo lang alak eh, kung mo lang alak yan.
Ano na?
Sabi ko nga kayo, no?
Kala ko kagabi ginabiro mo lang kagabi.
Na?
Kala ko ginabiro mo lang baga.
Di ba ganyan ang posisyon ka?
Ah?
O ganyan, oh. Huwag mo pa, ganyan ba? <coughs> Ano mo si Pings J?
Totoo yun, Brad, totoo yun, Brad. Totoo ngayon yun.
Oh, yan, yan.
Kaya nga, eh, hindi ko, hindi ko maalam yun.
Oo.
Ay, magdamag niya namin pinatay ang ilaw eh.
Ah?
Magdamag talaga ni pinatay. Kita mo talaga ang ginagawa niya.
Eh,
Ah, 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 dito sa gilid eh.
Ganun siya eh, siya eh. Ganun, ganun siya, oh.
eh, wala?
Ganun ganun siya eh. Ganun.
Ay, palakpak. Palakpak siya.
Oo. Sige, oo, oh, tao to.
Kaya tulog siya. Tulog siya.
Tulog?
Hindi ko alam yun.
Gising!
Sino?
Nakamumut, ang patay, nakamulat eh.
Hindi ko alam yun.
Hindi alam yun.
Kaya, ano alam yan?
Hindi ko alam yun, Pings. Kung hindi, kung hindi nyo nga yung kwento, hindi ko alam.
Hindi alam.
Hindi, ay, hindi raw pa alam nun.
Ah, pangatlong gabi, alam ko na kung
Ay, dalo.
Hindi alam, hindi alam.
sino sunod.
Tulog ako nun.
Ay, unat siya eh.
No?
Unat ang pusto niya eh.
Gila ko ngayon pa niya. Meron, nagganon siya, nag, nag ano na, nagtalikod na. Kala ko nga, nagbangot eh. Gila ko nga.
Ang lang ano ni kwarto ni Coach. Ano? No?
Dami malignaw. <laughs> Dami malignaw.
Delikado pa lang bahay ng pipitik. Dahil dito, malignaw.
Makarabas, parang hindi na multo ang nagatir. Matao na yata.
May ko na.
Ay, wala ko.
Yan, oo. Ay, di, may apple.
Oo.
Wala ako niya.
Uwi na ako.
Mamayang gabi, <laughs> August na.
Ano?
Hindi na kaya.
Hindi kaya. Surrender.
Sa mga kapatid, kung, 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 kung sa gitna ka, ako nadali.
Kala ko kagabi, ka...
Gusto ko yun eh. Inaagaw mo eh.
Oo.
Ay, palita pala tayo, no?
Oo nga.
Palitan di ba tayo?
Ah?
Kagabi.
Hmm. Di, di ba nung gabi si Pixie sa uh, gilid? Hmm. Tapos ka sa gitna. Baka ako sa...
Pero tanda, tanda ko yung kagabi, yung pinalipat kita.
Oo, ga, ano kayo
Oo.
Ay, nalamigan ako sa ano, electric pan.
kagabi?
Uh. Yun nga, yung...
Kaya pinalipat kita.
Ang una kakadali pala sa kaliwa, buong pangalawa sa kanan. Ano yung pangatlo, sentro na no? Doon na yun, no? Doon na yun, bra. Ay. Pag-init sana para magkano. Eh.
Para matapos na.
Kita sa kagabi, kagabi, kita kagabi kaya nagaganon siya, oh.
Tapos na. Apir na, natin ba pagungol niya?
Oo, narinig ko talaga. Ang ganyan ko pa, oh.
Puro man ang umano. Oo.
Wow.
Tanong mo kay Pings J, Pings.
Hindi, hindi na marunong magsalita.
Totoo, Brad. Brad, totoo, Brad, totoo talaga. Totoo talaga.
Hindi na marunong magsalita.
Totoo talaga. Totoo nga.
Kapitan kasi, kapitan kasi salarin dito, eh, no?
Hindi marunong magsalita.
Pausoy, no? Mm. Mm.
Kala ko ikaw kagabi na yan nag-aungol.
Kaya siguro ganyan, sarap ano? Yes! No?
Ayaw, sir.
Kaya, ah, palakpak, kaya palakpak na yun, ginapaghangaan siguro siya.
Sa isip ko na, no?
<laughs>
Ano pa siya?
Pag di mo na kanina niyo.
Kuha mo talaga pings ah.
Oo, totoo yun.
Kita kanino ni kagabi? Saka ako? Kita ko na kagabi.
Yun mga kaharabas. Eh, latag muna namin ang aming ano, palay. Tuyo na yan. Kalating araw lang yan.
Oo.
Ay! May tubi! Na ganyan lang rin kaba. Panipis-nipis na namin mga karabas para medyo ano, mabilis-bilis ang pagkatuyo. Eh, mga bandang alas dose may hahanguin namin bago diretso na sa ano, sa uh, gilingan.
Ilalim, pilalim.
Yan! Okay. At ano natin? Medyo basa-basa pa. Ito, kabila, pwede na to. Yun. Kalate lang Brad, kalate. Para yung kalate doon sa kabila. Yan. Kalat niya talaga ng ano, pamanipis. Para mabilis. Mainitan lang ng konti yan. Tuyo na yung kahapon eh. Pero kasi kahapon alanganin pa ang ano niya. Hmm? Sisipag ng mga Raptor Boys mga karabas oh. Talaga mga desidido. Ah.
Bigas na abi to.
Next next week, ah, babalik ulit sila dito para magtalok. Next month pala. Next week magpunla pa lang kami.
Natago mga karabas ni Nabipitik ang kaldero sa amin. Oh, nung oras na ito, hindi kami pakain. Peace, no?
Ito na. Tipis no?
Natago ni Bipitik. Oh. Karabas, nailo na si Pink sa kakabilad. Wala daw kinain.
Ay, wala ko. Paano? Da, parang mura.
Alam mo yan, pag ano ng paa, alam mo na kung saan makapal. Kasi katulad sa simento to eh. Pwede haluin ng kahoy. Na, Pengs, okay na dyan, Pengs?
Pagado.
Palpa no? Ay, pa. Ayun mga kaharabas, eh, hahalo kami ni kasamang Pings G. Uh, bali, pangalawang halo na ito mga kaharabas mula yung paglatag namin kanina. Si kasamang Coach kasi bago si kasamang Bagwis ay naligo dun sa flowing kahapon na ginliguan namin. Naligo sila. Kaya kami lang muna ni kasamang Pings G ang maghahalo. Taba, Pings. Yan. Sagad mo hanggang ilalim ha. Para matuyo agad. Oh, mga kaharabas oh.
Ihit ano, ihit ano? Kalay.
Hmm. Maganda yan matuyo agad para makapag-inom tayo.
Ha?
Alas dose kasi mga karabas, uh, hahanguin na namin to. Oo. Kung sa semento to, Pengs, tuyo na to. Kasi pwede natin panipisan. Dito, wala yun. Pwede pa nipisan ng husto ito. Mga first time kasi nila mga karabas mag, ano yun, magpunta dito sa bukid. Uh, lahat ng ano natin, ituturo natin sa kanila. Kung paano mag-ani, paano magtanim. Uh, mga sunod na ano kasi mga karabas namin, mag ano kami, pupunla ulit. Uh, papuntahin ulit natin sila pag tanim na, paglipat tanim na, para ma-experience ulit nila yung pag ano, pagtanim, kung paano magtanim. Kasi si Bagwis hindi niya rin daw alam eh kung paano magtanim or magbunot. Uh, ipa-experience natin sa kanila.
Cute mo maghalo, Beng. Ha? Sa cute mo maghalo. Nakimbot-kimbot eh, oh. Ay mga karabas, si Bagwis ga sigaw dito. Pinalo ko kasi ng binilad ga pagsisigaw. Gaulan na raw.
Pwede na no?
Ano?
Pwede na to.
Pwede na yan. Hango na, hango. Hangoin namin mga karabas. May magaligo talaga dito mamaya ulit eh.
Makate to, makate.
Ligo agad kayo ah.
Bakit yan?
Abo!
Tama lang yan.
Abo!
Para konti lang sunugin.
Biyanan ko po mga karabas. Bilis ang trabaho pag tulong-tulong eh. Tek. Brad. Ano dito, Brad? Dami. Tara na. Dami pa yan.
Dami to.
Ligo! Ta? Sige pa, isa pa. Wait lang pa.
Siguro.
Brad, ito muna Brad oh. Sige. Yun! Ito pa muna pa oh.
Oh, thanks.
Mahirap lang kasi talaga maghango dito sa luna. Kasi walang panadyok eh. Kung may panadyok. Kaya?
Kaya yan!
Ligo lang ulit. Ligo lang talaga ulit yan. Pati yan eh. Gilik. Wala na sampo ito, Brad. Oh, puno-puno ah.
Wala na.
Eh, puno-puno oh.
Ito yata ah.
Ilang? Yeah.
Ganyan lang, ganyan.
Ha? Ito, ito, ito.
Bawasan, bawasan daw.
Saglit. Okay.
Daming magtalang-talang na to ng ano
Ay.
Yan na.
ng binilad.
Bilisan nyo, yan na.
Eh, alam gawin natin. Malayo pa na yan, no? Pag pag tinaman maglakad yan, hindi makapunta dito yan.
Layo patak na nga. Hello.
<laughs> Atang mo na ba?
Ito ko.
Yan, ubusin mo na yan, tapos itakip natin sa ano. Ano? Sabi mo. Huh? Ah. Ganun gano'n kaya may, oh. <laughs> Hmm. Kaya, ito na.
Hey, hey! Tiklop mo na! Yan! Tiklop mo!
Ayan, dagdagan ako. Thanks, dagdagan mo ito, Thanks.
Up! Face!
Naabot talaga.
Ito,
Tuloy. Inabot ng ulan.
Inabot na kami! Mga karabas na ulan sa Kalampalay pagbilad.
Ay, mga karabas, hindi hindi kami pinayari.
Inaabot talaga.
<laughs> Ito, bali, pito lang ang nahango namin mga karabas. Mayroon pa ang tatlo. Kami may apag nag kalma-kalma na wala yung ano, hanguin ulit namin. Tuyo na yan, pwede na ipagiling. Kaya safety ko na lang muna to dito. Bye.
Nagsisi ang mga nagligo.
Ah!
<laughs> Nagasisi yung mga nagligo kanina.
Maga, maga na yan.
<laughs> Ay, ang lungkot niya. Wala na ba naman brief? <laughs>
Ah!
Wala nang brief. Ang lungkot.
Ano? Kaya?
Kasi
Ate? Yan ngayon ang pagkakataon mo maligo. <laughs> Ay yun mga kaharabas eh, tumila na ngayong ulan na, uh, pero may hindi pa kami natapos na sa pagpipinaw ay itutuloy, itutuloy namin para makahanap ako ng masakyan mamaya at maidala namin sa gilingan. Tapusin na namin ng pagpinaw. Ay, Brad, yung sako pala. Baka lumakas pa yun, no? Gadilim oh. Hindi ang dilim.
Gandaan lang, Brad. Baka sumabaw. See, sama sa buhay yan. Ganyan lang. Baka mawarok to, mabayad pa tayo.
Oh, may may wagat daspan.
Ha?
Daspan.
Brad, para wala nang sa ako, wala na.
Wala yan. Full pack yung sako na ano na yun. Halatang hindi talaga marunong mga karabas ang aking mga kasamahan.
Para?
Next, next ano, next, next ano natin, marunong na kanya yan. Di pa. Si Brad, lagay, lapag mo dito, Brad.
O, pa?
Yan.
Apa yan?
Oo, isa pa.
Sige.
Oh, dalawang gabuko ta daw. Yan. Kaya mo, Brad.
Ba?
Hmm.
Oo, oh, ganun din yan. Para siyam na sako lang. Huwag kang matakot, kaibigan. <laughs> Ah, Brad.
Na yan doon, ang kape na yan, sa loob.
Hmm, pitik.
Pengs, pitikin mo sa akin.
<laughs>
Ayan na sila, ganyan na.
Pitik.
Lampas, Pengs!
Ha?
Lampas! Ibang klase ba to?
Ipatong niya yung luna niya doon sa luna rin yan. Hindi.
Hmm.
Hindi na yan. Yung luna kanya yun, naka doon. Kabada, labas.
Tagal? Dari garam.
Hmm.
Tungtong lang yan.
Tapos din, mga karabas.
Hoy! Ika!
Yun. Tapos na.
Grabe kabigat.
Uh, uh. Puno-puno pa naman.
Puno. Dagdag na nga nito para isang ano lang. Tahi sa sako marunong ako mga karabas. Yung tahi sa damit marunong. Pag-apurahan lang yan, dalawang tuhog lang, Brad.
Ano ba no?
O yung maraming tahiin. Tapos yung pabalik, yun ang medyo limitan.
Hmm.
Oh, di ba?
Ilan pala no?
Ano yan?
Pang ko lang.
Pang.
Kung madalian.
Oo, ay ganun talaga ang ano.
Ayun, mga karabas, hintayin na lang ng ano, ah, kakain lang kami tapos idadala ko na sa ano yan, sa gilingan.
Oh, tang, oh grabe.
Aray, putok!
Putok gid sa putok ang jam ko sa ano yun?
Putok na. Loko na.
Ano yun? Anong gulay ito? Takkoy? Takkoy ba yun?
Oh, Brad.
Ay mga karabas, eh, tapos na rin namin kumain at ako ilalakad muna, hanap muna ako ng masakyan ng ano, ng aming ipapagiling. Ah, kausap, may harvest kasi dyan. Kausapin ko yung ano ng traktora driver na kung pwede pahatid namin. Malayo kasi kung sunungin mga karabas.
Layo.
Ay, tsaka kung chariot kasi, uh, mahihirapan yung chariot, malalim yung ano, yung bakas ng traktora.
Ba, baka, baka hindi kayanin. Jaryot.
Kaya hindi kaya. Pero baka hanggang dyan lang sa simento. Uh, pero kakausapin ko yung ano, yung driver ng traktora.
Sige.